So, ayan guys, hindi ako mag- pinapakita ko lang yung mga tao. So, ayan.
Interna. Número uno.
Anino naming dalawa.
Eh, número dos.
So, ang daming tao.
Eh, señor, con el sombrero.
So, ayan.
Eh, yes, you.
So, may Starbucks kape pala dito.
It's actually very easy to see you.
Ayan, pero hindi ako bumibili niyan.
<laughs> ¿Hablas español?
So, dami-daming tao.
Eso, parce, Colombia. All the way from Colombia.
Ayan.
Excelente, parce. Tú vas a estar aquí en este lado. Perfecto. No le jale porque no es muy estable. Don't pull it at the moment. It's not very stable. Ok. Número dos. Eh, número tres.
Ay.
Eh, <laughs> this is it, papá? Is your dad? No?
So, daming tao.
She don't know. <laughs> Ok. Eh, papá, viens ici. <laughs> Merci. Tu puedes lever ton parachute? Yes?
Ayan. Ayan, sari-sari yung mga tao dito. Chateau Frontenac. Chateau Frontenac na ba ito, dong?
Sa Lord? Lord mo eh.
Uh-huh. So, ayan, nakarating din ako dito sa huli. Kasi nung first time ko nakapunta dito ay ano pa lang yun. So, bali, two thousand ten. Ang tagal na. So, ako ay nandito na, malapit na nakatira. So, ayan. So, pic, papik, ma, ano mamaya. So, pic, ano ha, magkuha muna kami ng video sa baba. Ayun yung, ano, ano ba yan? Malayo na dagat. So, ayan.
Sa tikas na ay.
Mamaya, kasi may, ano eh. So, Chateau, an, Chateau Frontenac, Quebec. So, ayan, nandito kami ngayon. So, so sari-saring mga language ang nandito. Ano yung sa baba? Aquarium ba yun? Hindi ko alam. Ayan. So, wala akong nakita. May na. Alin may nakakita akong Pinoy?
May ice cream na
Ice cream? Awag. Patugswit. Atanto. So, ayan. Nagpicture silang dalawa. So, ayan ang Chateau Frontenac.
So, ayan. Harap ng Chateau Frontenac. Sandali. At ako'y gusto kong mag, ano, mag upo muna sandali. So, ito nakarating din ako sa wakas. So, ayan. Kasama ko ang aking pinakamamahal na anak. So, ito yung Chateau Frontenac. So, ayan. So, ayan.
Na di man mahal.
So, ayan guys. So, sa baba ng Chateau Frontenac.
Da river man eh, di man dagat.
Ah, oo nga. So, but direct nga to sa ano, ah, sa barko. Ah, direct nga ito sa sa karugtong ng dagat to. So, ilog lang siya dito. Hindi naman to kagaya sa atin na makikita mo agad yung dagat. So, ito'y ano lang, ilog na malaki. So, sa susunod, pagbalik ko, sasakay na ako dyan sa barko. At yan, at least na nakapag-video ako. So, ayan. Ayan, maraming pasahero. Yan oh, yun. Mga tatlo siguro. Ayan. Ang may mga ano rin, ang daming tourist dito ngayon. So, iba-ibang lahi. Um, may galing ng France, may galing ng Germany, may galing ng kahit saang sulok ng mundo. Kasi nakita, narinig ko sila, iba yung mga language nila. Parang may mga galing pa ng ano, yung lahi ng mga Muslim.
Hmm.
So, siguro mga mayayaman yan sa bansa nila. So, ayan.